Hindi nila gusto pag yumayaman si Bugoy. Hila pababa, lumalabas pagka Pinoy. Binasag ko lalo ako'y naging millionaire. Hindi tungkol sa pera kaya ako'y unaware. Two joints in the air, eight digits kada year. Hustlers lang, bawal mahina over here.
So yun guys, nandito tayo sa bahay ni Mami ulit. Makikisabay tayo kasi lalabas tayo mag-grocery, bibili ng kakain sa labas. Sunday. Nalate ako sa simba ngayon, man. Hindi ako nakapagsimba ng... Hindi ako nakapag-mass, man. Nakapagdasal lang ako. Nainis ako, hindi ako nakapagsimba ng mass. Pero anyways, tara.
Fuck what you heard, di mo gets ang aming code. Mainit internet, may bago akong upload. Bago na naman mags ng aking ride. Palitan hindi ko trip, ganun lang mag-decide. Iyon na ang fame, akin na ang dollar bills. Punong-puno ng angas, di
So yun guys, dito na tayo. Tayo dito sa Bonchon. Pero anyways, uy, samahan nyo sa trip ko. Saan trip nyo lang din yung trip ko. Let's go! Nakalimutan ko yung intro ko guys. Pero anyways, kain tayo dito sa Bonchon. Dito kami sa Bonchon guys. Dito kami sa ano, uh, nag-drive kami ng forty minutes para dito sa Bonchon. Kasi dito lang may Bonchon. Yung sumunod sa downtown na. So, maganda, maganda pa naman yung neighborhood dito guys. Sobrang lupit ng neighborhood dito. Sana nga one day makatira tayo dito eh. Walang trouble dito. Tignan nyo oh. Chill na chill lang.
May bonchon sa atin kaso walang dine-in.
Oh, yun pala. Walang dining, pero may bonchon.
kailangan ng refill. Lagay mo sa aking palad para mabilang ko. Linisan yung galaw, di bagay mabilanggo. Cash rules everything around me, pre. Magkano budget mo, wala ditong libre.
Two joints parang mafia.
Par. Dito na nga pala tayo sa Jopen Par. Jopen ano to, Filipino store na may Filipino foods. Bumili akong turon. Para habang mga ano, nag-grocery sila dito. Pufood trip ako. Mmm. Good shit. So yun guys, nandito na tayo. <clears throat> Dito tayo sa grocery part nila, ayan oh. Hmm. Parang ano to, bago kasi magka Seafood City dito, maraming mga gantong mga store, no? Yung may mga Filipino, tapos may mga ano pa, tawag dito, may mga ganto, yung mga Filipino store, Filipino restaurant. Ngayon may Seafood City na eh, pero yung iba mura pa rin dito eh.
Coolest motherfucker, nagyayelo yung lamig. Di ka sumaapaw, tumutulo sa sahig. Coolest motherfucker, nagyayelo yung lamig. Hoodie ko hinihiram ng babae mo. Di ko pinahiram, bitch, anong akala mo? It's
So cute, you're so cute, you're so cute Hey, so cute. Guys, pumikap lang kami dito. Pinikap namin yung kaibigan nila Jiro. Yan, yung kaibigan namin. Yan, oh. Kasi parang mag-hangout sila dun sa bahay nila mami eh. Ano, nila Jillian, kapatid ko. Tapos yung mga friends niya.
Whoever moves first is.
So yun guys, woo! Pauwi na tayo ng bahay. After a very very long day. Gulatin natin yung aso. Gulatin natin yung aso.
Ang gulo yung kwarto. Natutupi ako.
Meow, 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 meow. Yun guys. So bumili tayo ng lengua tacos tsaka ng tripas. Yung tripas guys, isaw yun. Ayun o, isaw. Tapos nilagay sa ano, nilagay sa, nilagay sa tacos. Napakasarap niyan. Favorite namin yan dito guys. Uh, sa mga Pinoy na nandito sa Amerika, try nyo yung tacos na tripas. Yung isaw na tacos, napakasarap. So yun guys, kakatapos lang namin manood ng movie. Pinanood namin yung Ugliest sa Netflix, no? Ayos lang, kaso bitin, parang hindi tapos. <laughs> No?
Ugliest mo.
Ugliest nga yung movie. Pero anyways guys, tingin ko wala namang mangyayari na ngayong araw. Kaya dito na tatapusin tong vlog. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating little Sunday, no? Pero anyways, Mocha, babay ka na siya kanila. Babay ka na siya kanila. Busy ka kumakain. Pero anyways, maraming salamat sa pagpatuloy na pagsuporta kay PogiboyMigs. Like and subscribe kayo, man, kasi grind tayo ngayon. Nag-grind tayo. Sana. Subscribe na kayo guys para makapag-vlog tayo every single day at makagawa ng malulupit na content every single day. Kita sa bye!
Gusto pag yumayaman si Bugoy, hila pababa lumalabas pagka Pinoy. Binasag ko lalo ako'y naging millionaire.